Ano ba yan? Ang init-init. Nakakapagod, nakakagutom. Saan kaya pwedeng kumain dito? Ay, ito kay Kuya. Tingnan natin dito. Parang, parang promising.
Wow!
Ay, anong niluluto mo, Pogi? Eh, parang may mga alaga ka dyan.
Oh no!
Ay, confirmed. Mga alaga ni Ratatouille. Diyos ko. Um, I, I think I'll skip the eggs. Ano? Ah, maraming salamat na lang. I think I'm good. I'm good. <laughs> Thank you. Ay, ayan. Dito lang tayo kay nanay. Mukhang tempting and promising. Mm. So, nanay, anong, ano nang hinahalo natin dyan? Eh, dinuraan ni nanay. Special ingredient, nanay. Um, I think I'm gonna pass them. <laughs> Thank you. Ay, ayan. Sakto. Mainit ang panahon. Siguro start muna tayo sa refreshments, no?
Yahoo!
Ay! Ay! Ang taray, ang dami. Ang, ang colorful, ha? Lakas maka-pride niyan, kuya, ha? Hmm. Ay! Ang dami, ha? Ano yan? Hanggang next year na? Laki, ah! Oh!
Oh no!
Kinamay naman ni kuya ngayon. Kanina, dinuraan. Ngayon, kinamay mo naman, kuya. I can't believe it.
Mm?
<laughs> Pati pala yung mga laman. Tuwang-tuwa pa naman ako. Napaka-colorful niya. Lakas maka-pride. Diyos ko, parang kailangan mo ng Pride detergent dyan. <laughs> I think I'm good. Nawala yung uhaw ko. Nakakalurky kayo. Diyos ko, baka mamaya pag ininom ko yan, eh, matinik ako ng mga ingrowns nyo. No? <laughs> Thank you so much. Bili na lang ako ng meat. Luto na lang siguro ako sa bahay. <laughs> Thank you. <laughs> Ito, ito ang meat. Mm. Ay, kuya. Talent yarn?
<laughs> Ay, may pag-smile si Kuya. Sibat na. Mukhang trip ako ni Kuya. <laughs> At ano na naman to, ah?
Mm?
Coke? Huwag mong sabihin luto mo yan, Kuya. Hmm.
Wow!
Nilagay na nga sa kawali. Coke and egg?
Mm?
Like, Kuya, I'm not sure if it's a perfect combination, just like me and my jowa. <laughs> Pero parang, parang babaliktad yata yung tiyan ko. So, I think I'm gonna pass then, no? Parang nabusog na ako nabusog sa mga pinagkagagawa niyo. No? Thank you. <laughs> Ayan, fruits. Parang magda-diet muna ako today, no? At parang medyo safe naman siguro to, no?
Mm?
Kuya, paghiwan mo nga ako ng isang watermelon. <laughs> Ah! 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 Mm, mm. Mm, kuya. Ba't ka sumisigaw? Ahay, mukhang pinagtitripan ako ni Kuya. Mm, lakas mong asar, oh. Kuya, nakatag... Ah! Kuya, bigyan mo na lang ako ng papaya, siguro. Bago pa kita masampal ng isa, no? Ayan, yan na lang. Pakihiwa at uh, plastic na lang, ha? Ah! Putang ina mo! Basta ako, ah!